Mikey Williams tinanggihan ng offer para maglaro sa Strong Group PH at di nga raw ito sumipot sa training game. Hindi nga raw sapat ang salary offer dito ng SGA. Di tuloy maiwasan na ikumpara ang laro nito sa laro ng mga NBA star na maglalaro sa SGA tulad nila Howard at Andre Roberson na nag-sign ng contract sa ating team na SGA. Masyado nga bang lumaki ang ulo ng point guard na si Mikey Williams para tanggihan ang salary offer sa kanya ng Strong Group PH? And kailangan nating respetuhin ang desisyon nitong si Mikey Williams at yan ang mga pag-uusapan natin. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at bisitahin na rin ang aking FB page. Maraming salamat. Ayon nga dito sa kinuha na natin ang information na inoperan nga raw itong si Mikey Williams para maglaro sa Strong Group PH na alam naman natin na malapit na mag-umpisa ang tournament na yan na gaganapin sa Dubai. Inoperan nga raw itong si Mikey Williams ng $18,000 o mahigit sa 900,000 pesos para lang maglaro sa Strong Group PH natin. Kung iisipin nga ay talaga nga naman na may kalakihan na rin ang salary offer na yan para sa 20 days nga lang nito na paglalaro sa Strong Group PH. Pero nagawa nga raw nitong tanggihan ang offer na ito at hindi sumipot sa training kasama ang mga player ng Strong Group PH. Kung iisipin nga raw na ang perspective ng isang Pilipino ay sumasahod lamang ng mahigit sa 610 pesos a day, ano pa nga raw ang inoffer dito kay Mikey Williams para lang maglaro sa SGA team at nagawa nitong tanggihan ang ganitong kalaking offer para lang maglaro ng 20 days dito nga sa team ng Strong Group PH. Kaya hindi maiiwasan na isipin ng marami na masyado na nga raw lumalaki ang ulo ng player na ito. Nakakawalang respeto ang ginawa nga raw nito para sa manager ng SGA. Talagang laro nga lang ang gagawin ng player na ito para sa SGA team dahil sagot nga raw lahat ng manager ang kakailanganin ng lahat ng mga players ng SGA. At kung sakali nga raw na magcha-champion ito sa Dubai tournament ay makakakuha pa nga raw itong si Mikey Williams ng bonus na kasinlaki ng sahod niya na $18,000. At yan ang pinagtataka kung bakit nagawa pa nga raw nitong tumanggi sa offer na iyan ng SGA team. Talagang nakaka-disappoint at nakakawalan nga raw ng respeto ang ginawa ng player na ito. At ayon yan lahat sa SGA team manager na si Jacob Lau, hindi tuloy maiwasan na ikumpara ito sa mga NBA players na maglalaro at walang alinlangan na nag-sign ng contract para lang makapaglaro sa Strong Group PH natin tulad nila Dwight Howard at Andre Roberson na kung ikukumpara nga raw ang laro ng mga ito sa laro nitong si Mikey Williams ay di hamak na talagang mas solid ang laro ng mga ito sa loob ng court kumpara sa laro nitong si Mikey Williams. May ibubuga naman talaga ang player na ito, pero kung ikukumpara ang laro ng mga NBA players tulad nila Howard at Andre Roberson. Sama mo pa si Mackenzie Moore ay talaga nga naman na solid ang laro ng mga ito, pero nagawa nitong sumama at mag-sign ng contract para lang maglaro sa ating SGA team. At ito ang talagang respeto na hindi masusuklian ng ating mga kababayan, mga NBA player na sumubok para lang maglaro sa ating Strong Group PH na lalaban international tournament. Anong araw kaya ang nakain nitong si Mikey Williams at nagawa nitong tanggihan ang offer na ibinigay sa kanya ng Strong Group PH manager? Maliit nga ba ang salary offer para dito at hindi sapat ang 50K a day na sahod nito para lang maglaro sa Strong Group PH? Grabe siguro ang laro ng player na ito at hindi sapat para sa kanya ang 50K a day na salary. At marami pa naman mga player at kailangan nating respetuhin ang desisyon nitong si Mikey Williams. Marami pa naman mga players ang gustong maglaro para sa team ng Strong Group PH at maaaring mas maging malaki pa ang tulong nito para sa team. At maaaring na insulto lamang itong si Mikey Williams sa ibinigay na offer sa kanya na 50K a day at mahigit sa 900,000 sa 20 days nito na paglalaro sa team ng SGA team o Strong Group PH. At kailangan na lang nating respetuhin ang desisyon at pagtanggi nitong si Mikey Williams sa offer ng SGA manager. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa aking mga video at sa aking channel, at maraming maraming salamat din sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.